Hello po, welcome back sa ating channel. Dito ngayon tayo sa mga tanim nating mga gulay. Ito yung tanim kong palya. Nasa mga 50 days na ata to. No? Yung mga, malakas na yung init dito ngayon sa Pampanga. Yung iba hindi pa gumagapang. Yung mga gigawa kong bahay niya. Yung iba nagbunga na. Yung banda doon, no, mga malaki na rin yung bunga niya. Yung tanim kong palya. Ito yung tanim nating mga palya. Iba-iba yung mga tanim ko ito mga idol. Ito mga idol, oh, wala tayong mga idol, yung mga tanim ko mga idol. Lapit naman naman. Hindi pa siya masyado nag ano eh. Pa. Ito mga tanim natin palya. Ito basta nagrami-rami na yung sanga niya. Mas marami yung bunga. Tingnan mo yung ginagawa ko. Dito sa baba, nipatanggal ko yung sakir. Yung sanga niya. Dito na sa taas, bahala na dito na magrami ng sakir niya. Bahala dito na siya. Yung bunga niya. Sa baba, di natin pabungahin. Nasa taas na. Mga idol. Malakas yung hangin sa Pampanga ngayon. Ito yung tanim kong palya mga idol. Kasi malakas na yung init dito ngayon eh. Ito naman yung tubig ko. Ipangdilig mamayang hapon. Kasi ito. Sobrang layo to. Hanggang doon yan oh. Yung hose sa patubigan. Yan. Yung tanim kong palya mga idol. Sipag-sipag lang idol kasi grabe lang ang init niya nito. Yan dito sa baba, ang tanim ko dito, yung sili na mahaba pangsigang. Ano? Sa linya sa ilalim yan may pangsigang. Sa kabila mamaya namang hapon magtanim muna ako. Ito yung mga 70 ata ito mga idol yung puno ng tanim kong palya. Kasi mahal yung binhi ngayon mga idol. Yung lata lang daan na higit 3.5 ata yan. Isang lata. Doon muna tayo sa tag 60. Balot.
Ito naman yung tanim nating talong. Yan ang harvestan ito mga idol. May mga tanim nating talong. Gahapon pa ito na harvestan. Lumaki na ano. Sa magtanim mga idol, ito na. Ito naman yung tanim natin na sitaw. Ano? May bahay niya. Gumagapang na yung iba. Iba hindi pa. Yung tanim kong sitaw mga idol. Hanggang doon yan. Tanim kong sitaw. Mga mahaba tong sitaw eh. Bali dalawang drum to mga idol. Ano? Ito na po, mamaya ko na kasi mainit mamaya. Mamaya ko na punuin. Yung isa doon. Yung drum. Dito po mga idol, mayroon pa akong tanim dito mga talong. Yan. Yung nakita nyo na malinis doon, taniman ko ng sili. Siling mahaba yung pangsigang mga idol. Yung okra ko wala na, bunutin ko lang to. Palitan ko na naman ng sili. Ito yung dati kong palya na matanda na siya eh. Ito mga idol, pangbinhi ko to. Popo, matanda na. Yung mga ano, kahit may mga ano pa, ang palya. Mayroon pa, magbunga pa rin siya. Yung dati kong palya. May mga bunga pa rin, oh. Ito naman mga idol, ito, patola. Ito idol, masarap to sa manok. Masarap to ihalo. Kahit sardinas. Yung tanim kong patola mga idol. Ito pa. Tanim kong patola mga idol.
Ito po. Upo natin. Oh. Marami, tagal na to. Marami na na-harvest ko dito. Ugat ng ano, patola, yung puno niya. Sobrang laki. Sobrang taba kasi yung ilagay ko lang tae ng manok sa abono na 14-14. Ano? Naghalo sila dito, upo at saka patola. Sitaw. Ito yung tanim ko na siling mahaba mga idol. Yung tanim ko mamaya. Ito naman yung tanim ko na talong mga idol. Ito. Mga idol, bagong kanina ko nilinisan mga idol. Hanggang yan doon mga idol. Yung tanim kong talong. Sa kabila naman, sili. Banda doon. Hello mga idol, huwag niyo kalimutan ang aking channel. Jimboy Vlog mga idol sa Facebook, MMDA Chapter Bacolor Pampanga ang aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Ug ingat kayo palagi sa trabaho. God bless. Bye bye.